Hello guys. So ayan na po yung mga books natin. Hindi ko alam kung anong uunahin natin. So dito tayo nag-aaral. Yan, ito nag, uh, nagbabasa tayo ngayon ng Constitution na yan. So ito pa dito. Yan, kailangan pa. Actually karamihan dyan nabasa ko na ito. Kapal yan. Dami yan oh. Kapal yan oh. Yan. Ito, ay may mga books pala dito, hindi ko pa nabasa halos lahat. Ito. Pero ito, nabasa ko na ito lahat. Yan, ito, ito. Ito mga nakano dito. Tapos ito. Tapos ito. Mga makakapal. Ito hindi pa. Pero pasalamat ako. Ayan oh, may dumating na sa atin. Yan. Okay, meron na tayong nineteen eighty-seven Philippine Constitution, Revised Penal Code. Ah, ito, hiniram ko lang ito. Thank you so much, uh, Attorney Charity Ray and Charissa Rumaga. Ayan, si, uh, Civil Civil Code of the Philippines. Ayan. So, dumating lang kanina itong Rule, Rules of Court natin twenty twenty-four. So, and then we have so, dito tayo nag-aaral guys. Ayan, oh. Ginagamit ko yung T V na yan dito. Sa babasa ako ng mga cases. Minsan nagsisearch ako ng mga cases dyan. Ako nag, ah, dito na ako na nagbabasa guys. Ayan, ito. It's time. Study naman.